So, kasano, Apo, ti ag-deliver ti pagay diay NFA? Kasano ti aglako? O, ito na po ha, mga kapatid. Pinadali na po talaga natin ang pagbenta ng palay sa National Food Authority. Apat lang po na proseso. Number one, pag nagpunta po tayo sa bodega, sa pinakamalapit na bodega po, ang kailangan pong ipresenta ninyo, hahanapin po ito sa lahat, yun pong RSBSA ID. Pangalawa, para po malaman namin kung ilang bags ang pwede naming bilhin sa farmer, humihingi po tayo ng certification na nanggagaling po sa munisipyo kung nasaan yung sinasaka nila. Kasi base sa area ng kanilang sinasaka, yun din po ang katumbas na pwedeng bilhin ng NFA. Halimbawa po, kung ang inyo pong sinasaka ay 1 hectare, so pwede po kaming bumili ng hanggang 100 bags po na ani ninyo. Of course, meron din kaming information na may mga instances, may mga places na hindi po talaga naka-area ngayon, Sir Ezekiel, eh. Umurong po. So, alam din po namin yung information na yon. Kaya kung minsan, ibina-validate din namin sa inyo, ini-interview namin kayo, ilan po ba talaga ang naani nyo? Ang balita namin, medyo umatras ang mga ani dito sa mga areas na to. So, kahit na 1 hektarya yung kanyang sinasaka, kung alam natin na hindi siya naka-area, so lesser, 70, 50 bags, ganun po. At kung halimbawa naman po, kalahating hektarya lang ang sinasaka po natin. Siyempre, ang pwede rin lang po naming bilhin sa inyo, maximum po ng 50 bags. So, yun po ang purpose nung hinihingi naming certification. Kung dala nyo na po, available na po yung sample, nakaani kayon, nakapabilad kayon, Apo, mangitugot kayo ti sample idiay opisina, idiay warehouse. Kasano kaadu? Magdala po tayo mga 1 kilo po na sample. Pagkatapos po, pag kumuha po tayo ng sample, huwag po nating pipiliin. Huwag po nating lilinisin. Yung kung ano talaga yung dinampot nyo, yun po, yung dalhin ninyo sa bodega. So, kung nagkaayusan po kayo, pumasok po sa mga parameters, sa mga quality specifications, yung pong sample na binigay ninyo, na dinala ninyo, makakakuha po kayo ng schedule. So, pagdating po ng araw ng schedule ninyo, Ang mangyayari po, so pag dinala nyo na dyan yung delivery ninyo, yung palay, isa-isang bag din po yon na ika-classify. Yun po yung final classification natin, Sir Ezekiel. And pagkatapos po nun, mababayaran na po kayo. Kung hindi man po sa araw na yon, sa kinabukasan ay tiyak na mababayaran kayo. Halimbawa po, meron po kaming isang strategy po para maibsan yung mga clamor ng farmers. Siyempre, Sir Ezekiel, kung sabi mo nga, matagal ang pila. Tapos finally, schedule na niya. Eh, 50 bags lang. 70 bags lang. Kasi yun lang yung hektaryang sinasaka niya. Meron po tayong tinatawag na fast lane. So, kayo po ang mga priority natin doon, sir.